Yan, so ngayon tuturuan ko kayo kung paano naman i-withdraw yung money nyo galing sa worldapp. First, kailangan nyo ng dalawang cellphone, isang sender at isang receiver. Si receiver ay yung GCash at si sender ay yung worldapp. So buksan na natin si worldapp dito. Nandito naman, buksan natin si GCash. Yes. So nakikita nyo sa wallet, meron siyang thirty-five point seven three. Wait lang. Ko lang magbukas yung GCash, ha? Okay. Wait nyo lang. Ay, itatype ko lang yung code. Yan. So, nagbubukas na si GCash. Wait nyo lang, ha? Wait, wait, wait. Ayan. So, ayan. Nagbukas na si GCash. Kung nakikita nyo, nandito yung pera. Ito yung walang laman na pera. Okay. Tingnan nyo. Ang gagawin nyo ay ganito. Buksan nyo yung view all sa GCash. Click nyo. Hanapin nyo si GCrypto. Ayan, si GCrypto. Ayan. Ayan, GCrypto. Diba? Ayan. Click nyo lang si GCrypto. Tapos, lalabas yan si GCrypto. Wait, wait nyo lang. Basta, tandaan nyo lagi, dalawang cellphone, isang sender, at isang receiver. Si receiver, GCash. Si sender, eto. Si worldapp. Okay? Wait lang natin. Medyo mabagal ang ating internet connection. So, ayan na nga. So, kung nakikita nyo, may one hundred one ako doon. Kanina one oh six yung bumaba na siya. So, dito tayo, di ba? Ayan, see all nyo. Click nyo tong see all. Tapos, search nyo ang world. World. Ayan, lalabas yung world. Ayan, namatay na nga yung isang cell. Ayan. Huwag tayo magbukas ng isang cellphone. Ayan, ayan. Ayan na nga, di ba? Oh, click nyo naman tong receive. Nakikita nyo yan, click nyo yung receive. Kasi nga siya nga yung receiver. Tapos lalabas yan, yung barcode. Tapos itong si sender. Ayan na, dito na tayo. Click nyo yung send. Tapos click nyo yung WorldCoin. Tapos click nyo tong scan. Nasa sa taas. Tapos scan nyo si barcode ng GCash. Tapos, ayun na. I-max nyo.